<laughs> Ang dami na yung brilyante, pinatago niya sa pangamalagayan na nito. Anong gagawin natin? Ipas na yan na to. Mas maganda yung magtago dan sa'yo. Bigay mo na yung brilyante. Ha? Brilyante mo to? Tinago ko na. Ilagay ko na sa moon. Hala, yung brilyante. Wala na. Bye-bye. Teka, may isa pa niyang brilyante? Yung brilyante na hangin, igamitin ko pala.
One eternity later.
Ganun pa yung expired tank.
Exam ng exam.
Oo, bakit? May sasabihan ako sa'yo.
Hala, may brilyante siya.
Hala, may brilyante Huwag mo sasabihin.
May brilyante siya. Hala, nagsusumbong.
Isusumbong ko.
Uy, hintay mo ako.
Tay.